So, good morning mga bossing ko. Bali ngayong araw mga bossing, Sunday ngayon. Magpapaligo tayo mga bossing ng ating mga alaga mga manok mga bossing. Ang ating mga pulet, hen, at mga baby stag mga bossing ko. Ngayon mga bossing, kasama ko pala ang aking mga backyard buddies mga bossing. Ito nga pala mga bossing, yung aking bunsong anak, hawak na kanyang Melsim Black. Anong pangalan mo po?
Yeshua Marbellas.
Yan, ito po ang aking isa pang backyard buddies. Come on, boy. What's your name, boy?
Bobby Angel Q. Yublera.
Yan, ito isa, boy. This one are?
Johnson A. Brocales.
Yan, sila ang ating mga backyard buddies. Katulong natin sa pagpapaligo ng mga manok, bossing. So ngayon mga boys, kunin nyo yung ating isang kanawayon hiraw na inahin. Yan. Kanawayon hiraw mga bossing na pulet, mga bossing. Yan. Papaliguan natin mga bossing ko. Gamit ang Battle Cock Shampoo.